Hustisya! Hustisya! Diba? Videographer? Nako!
Oo.
Maulan ngayon mga kabatang helmet. Kanina nga nag-live po tayo para ibalita po sa inyo na talaga totally, videographer, acquitted na si Senator Leila de Lima.
Mm. Oo. Pwede na siyang matulog ng mahimbing.
Mas tahimik, mas mahimbing, at mas maayos nga, gaya nga ng sabi niya sa interview.
Mm.
Pero syempre mga batang helmet, today is a very, very happy day sa lahat ng mga bagong pasok. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button ng tiny bell para lagi ka updated sa lahat ng mga inepala namin ni Videographer. Di ba, Videographer?
Mm. Happy Monday!
So, eh, yes, happy Monday mga kabatang helmet. Pero bago yan, eto, panoorin nyo muna yung mga short clip, Videographer, ni Senator Leila de Lima.
Mm.
Ko sa dating Pangulo, kay Ginoong Duterte, kayo ngayon ang mananagot sa mga kasalanan niyo sa taong bayan. Isa lang po, isa lang po akong biktima. Libo-libo mga Pilipino ang pinaslang nila nung nakaraang madugo at pekeng war on drugs. Maraming pamilya ang naulila. Yung iba nga hindi nga pinatay pero nabubulok naman sila sa mga kulungan dahil sa mali at baluktot na pagpapatupad ng batas. Isa po ako na nakadanas niyan na walang katuturang pagpapakulong.
Diba? Nakaka-happy talaga. At gustong-gusto ko yung sinabi niya talaga.
Mm.
Yung mensahe niya kay Tatay Diggs, dating Pangulo na si Tatay Diggs nyo, na
Alin dun? Nyo.
Binoto niyo.
Binoto nyo, mananagot, videographer.
Nak
Dahil sabi nga ni Senator Leila de Lima, isa lang siya sa mga biktima, naging biktima.
Oo. Mm.
Alam niyo mga bata helmet, ang sarap himayin yan. Bakit ba at paano ba nakulong si Sen Leila?
Ano bang nangyari?
Oo, twenty sixteen mga kabatang helmet. Mag-backtrack tayo. Eto, natatandaan niyo pa ba yung video na to?
Hulihin niyo na ako ngayon! Kung yan naman talaga gusto niyo, ikulong niyo na ako ngayon!
Hindi lang sila.
Yes, sir.
Halos lahat na inmate, kilala ka na pumunta dito sa house, sa committee, and testify.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Wala naman.
O ngayon, sinasabi mo ngayon na silang sinungaling. Ikaw hindi.
Yes, sir. Yes, sir.
Ganon?
Yes, sir.
Okay. Yung sinasabi ni ni Sebastian, ano bang tawagan niyo yung Secretary de Lima? Anong tawag sa'yo?
Junel, sir.
Junel?
Yes, sir.
Yung palayaw mo, hindi yan tinatawag sa'yo? Anong palayaw mo?
Sa bahay namin, sir.
Hindi, kay Secretary de Lima.
Junel lang, sir. Junel.
Kunwari, tawagin kayo ni Secretary de Lima, sabi niya, Junel, hoy. Ganon?
Hindi, sir.
Ano?
Junel.
Junel.
Diba? Pinagtawanan niyo pa nga eh. Diba?
Mm.
Pati kayo, naku, aminin niyo mga bata helmet, nakisali rin kayo doon sa trending na Janelle. O, diba? Mm, natatandaan niyo ba yan?
Ano ba 'yan?
Grabe mga kabata helmet, dahil nga nagkaroon ng investigasyon, videographer, si Sen Leila dahil nga dun sa human rights, diba, videographer?
Mm. Hmm, E J K.
Oo, napag-alaman nga yung war on drugs, eh talagang ang daming nasagasaan in terms sa human rights.
Mm.
Ang daming naging biktima, hanggang ngayon yung iba nakakulong pa. Yung iba, wala pa talagang resulta, videographer. Hanggang ngayon, nakahang pa.
Mm.
At yung iba nakakulong kahit hindi naman dapat. So, ayun na nga, videographer. Oh, di ba?
Hmm.
Fabricated lahat. Oh. Oh, di ba mga batang helmet?
Oo.
Ako, mega love shout out kay Sir Bert Abogado, yung nag-comment.
Oo.
Naku, maraming maraming salamat talaga, sir, dahil talagang kasama yan sa mga ni-research natin at patuloy na i-research. Pero grabe talaga, videographer.
Mm.
Kahit naman sinong tao, mga kabatang helmet, mapapaisip talaga. Biruin mo, biglang, grabe.
Tsaka kung wala ka namang ginagawang masama, eh, tapos bigla eto may kwento tungkol sa'yo.
Yes. Ah, talagang niyurakan pa ang pagkababae ni Senator Leila de Lima.
Oo.
Grabe yun, mga kabata helmet. So, super below the belt na yon. Dahil talagang tinira talaga siya, videographer. Eh. Emotionally, di ba?
Oo.
So, intellectually, physically, talagang iba. Nakita nyo naman yung itsura ni Sen Leila bago pa siya nakulong.
Mm, mm.
At nung paglabas niya, talagang nag-iba eh, no? Parang tumanda din, videographer. Siyempre, na-stress din yan.
Oo, s stress ka nun, eh.
Pero grabe talaga mga bata helmet. So, ayan nga. Mismong galing na kay Sen Leila na talagang nakikipagtulungan siya. Makikipagtulungan talaga siya Para talaga magkaroon ng linaw lahat ng mga involved na tao dito sa nangyari, Videographer.
Mm. Mm.
Especially sa war on drugs na yan, E J K.
Mm.
So, kayo mga batang helmet, anong masasabi niyo dyan? Hello, I C C na ba? Sino ba talaga ang punot dulo na mastermind ng lahat ng ito? At kung matatandaan niyo mga batang helmet, nung pumutok yan ha, yung kay Sen Leila, meron din binabatong issue kay V P Leni nung time na yan.
Oo, oo.
Magkakaano yan, magkakadikit yan. Pero yung kay V P Leni talagang nabigyan ng linaw kagad yun, videographer.
Mm.
Kahit papano, unti-unti, nagkakaroon na ng linaw ang lahat. Talagang hustisya, no?
Mm.
Halos seven years, videographer.
Parang kailangan yung tibay mo 'no?
Grabe. Iba yung tibay ni Sen Leila. Kaya sana talaga bumalik sa Senado si Sen Leila.
Oo.
At eto, mga batang helmet, ha.
Mm.
Eto yung mga senador, ha? Yan, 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 yan.
Yan, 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 yan.
May mga pagmumukha ng mga senador na bumoto, nakakaloka.
Iboboto niyo pa ba sila?
Oh, mag-isip-isip na kayo mga kabatang helmet. Iboboto nyo pa ba yan? Pero tingnan mo yung mga ibang senador dyan, no? Kung makikita nyo mga kabatang helmet, yung iba balimbing. Yung iba, sala sa init, sala sa lamig. Kung saan may makukuha, doon papanig na partido. Nako, tingnan, tingnan nyo yan, tingnan nyo yung, nako.
Oo, yun yung anong tawag dun? Political butterfly.
Mm. Wow! Ay, parang kilala ko yan ako sino yung political butterfly nila.
Oo, palipat-lipat.
Pero, ayan, mga batang helmet ha. Comment down below nyo na dyan kung ano masasabi nyo. At doon sa nag-comment, videographer.
Hmm.
Nako, mamaya ko nasasagutin yan. Magla-live ako mga kabatang helmet. So, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay, nag-helmet din ang book. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Happy Monday!
Hustisya. Husti-, hustisya pa rin para sa mga biktima.
Oh. Para sa ating lahat.
Yes, para sa bayan to mga bata helmet.
Mm.
Ang laban ni Sen Leila ay laban ng buong Pilipinas. Kaya dapat magkaroon talaga ng hustisya, tamang hustisya, tamang karapatan, pantay-pantay na karapatan para sa lahat.